It's me again, Momshie Lycz, and welcome to another A Day in My Life mini vlog. Hapon nga pala mga mare ay maaga nga kaming umalis ni asawa at magpunta nga kami ng Marbel South Cotabato. Bandang mga five A M nga nung kami ay umalis ng bahay. Since maaga nga akong nakagising para nga makapag-prepare, kaya ayan at nakatulog talaga ako sa buong biyahe namin. At dahil nakatulog nga ako sa buong biyahe namin, kaya ayan hindi ko nga din namalayan na nasa Marbel na nga din pala kami. At dahil maagang maaga nga kami nung umalis ng bahay kanina, kaya naman hindi na nga din kami nakapag-almusal at nag-drive-thru na nga lang kami dito. Higit isang oras lang din naman yung biniyahe namin at nakarating na nga din kami dito ng six thirty A M. Marga na naman nga ulit kami after naming makabili ng aming pang-breakfast. Doon na nga lang din kami kakain sa may parking kapag makadating na nga kami ng regional center. And after lang ng mga ilang minuto ay nandito na nga din kami sa may regional center.
P R C, A L T, B T B T, B P, Lapungkong, Tisda, Diri mo delikado.
Nung makapasok na nga kami dito ay naghanap na nga din kami agad ng mapaparkingan. May seminar nga itong si asawa at ako naman ay sumama lang talaga ako para nga may kasama din siya sa biyahe.
We're here na guys at Marbel.
Ayan nga at nakapag-park na nga din kami nung mga oras na yan. May mga karinderya nga dito at doon na nga lang din daw kami kakain.
Good morning. Kain muna kami dito guys.
Para nga hindi nakakahiya ay nag-order nga si asawa ng isang tortang talong at saka isang serve ng rice. After naman namin kumain ay naghanap nga kami ng mapwepuestuhan kung saan pwedeng magpalit nga itong si asawa.
Rice.
Nung nakaraang punta nga namin dito ay doon pa nga din yung spot namin. I-insert nga ng bongga itong si asawa para nga hindi ukot-ukot yung uniforme niya. Siyempre para naman snappy, ganun. Habang inaayos nga ni asawa yung kanyang uniforme ay tamang video lang nga din ako dito sa loob ng sasakyan.
Guys, yung tiyan natin dyan.
Long,
Kalo. Lagay mo ng kalo.
Malaman. Malaman nga kalo.
<laughs> Na si Bapa ka.
Ha?
<laughs> Na si Bapa ka. <laughs> Iba na yung kalo niya guys.
Yan, at pumasok na nga din pala si asawa ng mga oras na yan at syempre dahil bawal nga ako sa loob kaya dito lang ako nag-antay sa may sasakyan. Dahil ginusto ko nga ang sumama kaya ayan magtiis ka dyan girl. Nakapagot nga talaga ang mag-antay pero in-enjoy ko na lang talaga yung sarili ko sa paglalaro nga ng cellphone. Ubus ko na nga din kainin yung sandwich na binaon ko kanina at ayan nga at kumain na naman nga ako nitong peach mango.
Tagal ng asawa mga guys.
Na lang talaga at may baon din akong pagkain. And after nga din ng mga ilang oras na pag-aantay at sa wakas ay lumabas na nga din itong si asawa.
Search pa na guys.
Dahil umuulan na nga din ay napagdesisyonan nga namin na umuwi na. Dinaanan na nga din namin itong si Ate Lap dahil uwian na nga din nila sa kanilang school. O siya, hanggang dito na muna at see you ulit sa next na mini vlog. Bye!